So today guys ay i-rehouse natin itong anim na Rolly Pollies natin. Ganito ang ginagawa ng mga isopods kapag threatened sila. Nagpapabilog sila para naka-expose lang yung kanilang hard na exoskeleton. <laughs> Yung kanilang soft na underside eh, napoprotektahan nila. Rolly Polly. Ito yung mga bagong enclosures ng ating mga isopods. Mas malalim na siya guys. Taas na siya. Tapos yung vents ng takip. Binutasan ko na guys, eh, no? Screen mesh tayo. Okay, may crack kasi marupok yung plastic. Kaya ako sila i-rehouse guys, eh gaya ng inaasahan ko. Panigurado magbi-build up ang molds dito. Dito sa taas mag-umpisa ang molds panigurado, eh no. Build up ng moisture dito. Etong kanilang mga enclosures ay nagka-molds galore bawat enclosure. Paano ba naman hindi magkaka-molds? Eh napakasikip ng kanilang enclosures oh. Wala man lang space sa loob. Tsaka kahit damihan ko ng vents to, wala pa rin enough na pagsisirkulatan yung air sa loob. Kaya ayan, prone to molds talaga. Nasaan kayo? Magpakita kayo. Ayun, may dalawa dito. Halina kayo at pangit yung setup ko sa inyo. <laughs> Sayang guys, meron tayong isang casualty dito. Kakaawa naman. Nawalan tayo ng isa dahil sa aking kapalpakan. Guys, may nakita akong isang cute dito. Ayun oh, ang cute oh. Rubber ducky. Halika dito. Sama ka sa evacuation center. Yan oh, ang dami nila dyan oh. Evacuate ka dyan. Parang may nakita ko dito ah. Ayun, nagtatago. Dalawa. 6 species, tapos 6 bout species. So dapat 36 minus 1 na natin. So dapat 35 to. Bilangin natin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ito na, count na kayo. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 1, 22, 34.
35, tama ba? Ito yung gagamitin nating screen mesh. Pino na screen mesh guys. Anim na takip yung lalagay natin. Tapos, i-glue natin itong screen mesh sa ilalim ng takip. Ganyan lang. Didikit din yan guys. Didikit ka rin. Ayan guys, dumikit naman siya. Copy-paste lang to sa ibang takip. Tapos, goods na yung mga takip. So, naglagay pa ako ng screen mesh sa magkabilang gilid kasi hindi ako kontento sa top ventilation lang na mesh kasi kapag pinagpatong-patong yan na ganyan, natatakpan din guys. Oh, so at least kapag ganito kahit pagpatungin, eh may vents pa rin sa gilid na malaki. Tapos meron pa rin singawan dito sa gilid, no, dyan, no. So all good na to guys. Kuha tayo ng additional substrate dito.
Ito yung ginamit ko sa substrate ng mga millipedes. Hanggang ngayon guys, wala pang molds yun. Hindi pa yung screen mesh ha. Ito guys yung ating millipedes, check nyo. Wala man lang ka-molds to molds to guys oh. Lahat to, substrate, mga kahoy, lahat yan organic. Galing lang sa likod guys. Wala man lang ka-molds to molds. Ito yung pinagbalatan ng carrots. Tapos hindi pa siya screen mesh na vents oh. Butas-butas lang. Tapos mataas pang humidity dito. Guys, so goods na goods na itong mga millipedes dito. Kasi mas malalim na yung enclosure natin, so baka kulangan tayo ng substrate eh. Mukha naman goods guys oh. Lagyan natin ng organic decaying woods guys. Pwede lang kainin yan. Mga decaying organic matter. Millipede oh. Tren-tren oh. Diba? Gustong gusto na lang ganitong substrate guys. Yung nakita dyan. Maglalagay ako ng mga bato sa pinakailalim. Hindi naman siya mag-act as drainage layer kasi hindi ako maglalagay ng screen mesh sa ibabaw niya. Pero mag-act siya as parang aeration sa ilalim, ano? Para may space space sa ilalim. <clears throat> Yun lang pagkakaalam ko. <laughs> Hindi siya basang-basa. Sakto lang siya guys oh. Tsaka parang madali siyang i-borrow ng mga isopods ano. Tapos ito, itatagdag ko na lang to guys. Mix-mix lang natin para mahalo. Pinag-isipan ko kung ilalagay ko pa itong sphagnum moss eh, or ito na muna siguro. Kasi minsan kapag nababasa yung sphagnum moss eh, sobrang tumataas yung humidity. Eh ito, sakto na yung humidity dito eh. Saktong moist lang. Hindi siya damp, hindi siya sobrang moist. Okay, final inspection guys. Wala naman akong nakikitang masamang elemento dito. Basic setup lang naman guys. Nothing special. Ma-provide lang natin yung kanilang basic needs. Goods na. Hindi na kailangan ng kung ano-anong karotehan. Saka na yung karotehan guys kapag meron na tayong mga gamit for terrarium. Sakto yung mixture natin. Sapat sa 6 na enclosure guys. Parang sinukat. Ito, isa sa pinaka-importante sa mga basic needs nila, ang calcium para sa kanilang exoskeleton. Lagay tayo ng medyo good amount. Parte-parte para walang lugi. I-mix lang ulit natin para mahalo. Ganyan lang guys. Goods na yan. Ang isa pang magandang source ng calcium ng mga isopods natin ay yung eggshell. Linisin nyo lang tapos ipatuyo nyo lang ng siguro isang araw sa labas, dalawang araw, ganyan. Tapos durug-durugin nyo lang guys, kahit hindi siya powdered. Tapos lagyan nyo sa substrate ng isopods nyo. Good source of calcium din yun para sa kanila. Ito mga leaf litter, magsisilbing hide nila. Tapos magsisilbing pagkain din nila. Kasi nabubulok na yun eh. Rotten leaf litter, so decaying organic matter din to sa kanila. Pagkain din to guys.
So yun guys, may mga labels na. Nakakamiss yung <laughs> pag-alaga ng mga tarantulas, yung pag-alaga ng labels. Unahin na natin sunduin itong mga rubber ducky. Iyan o, nag-roly-poly agad oh. Yo, tatlo, nag-roly-poly din. Konting food. Pakunti-kunti lang. Ayan guys, nag-explore na sila sa kanilang bagong enclosure. Ito, hindi pa bumubuklat, nahihiya pa. Bubuklat na yan. Ayun, bubuklat na. <laughs> Pakchong, siguro Thailand siguro to kaya Pakchong. Ang bilis oh, mabilis na mga Pakchong eh. Ayun oh, nag-roly-poly na. Malapit ko na ma-master yung pag-identify sa kanila. Ito yung cappuccino eh. Oh, bilis. <laughs> Parang nag-accelerate ka agad ah. Ilang cc kaya yon? Pag naka-roly-poly sila eh, para sila magkakamukha eh. Oh, di ba? <laughs> Alin dito ang naiiba? Ito mga red panda, napakadaling i-identify oh. Ayan sila oh. Litaw na litaw eh. Tapos, ito guys yung ating mga amber firefly na isopods. Ayan, so kumpleto na guys yung ating pag-evacuate. Natapos din ang ating pag-evacuate. So, ito yung ating team Cubaris kasi lahat sila Cubaris species guys. O ayun oh. Oh, tumambling isa. <laughs> Rubber ducky. Yan, Cubaris species lahat guys. Cubaris, lahat yan, Cubaris. Ayan, so hindi ko alam kung mag-breed sila guys. Tingin ko, may tomato eh, may narapat na care eh. Parang basic care lang no. Tapos dapat may dadagdag pa na care para sa kanila. Gaya ng nabasa ko dito sa rubber ducky, parang kailangan nila ng limestone. So hindi ko alam kung mag-breed talaga sila sa ginawa ko. Pero all goods naman guys. Kung hindi man mag-breed, eh siguro pagkasama ko sila sa isang malaking terrarium ano. Update agad guys. So ito ay after 1 week ng paglipat ko sa kanila dito sa kanilang bagong enclosure. As you can see guys, inalis ko yung mga dahon. Wala na silang mga dahon kasi napansin ko itong mga dahon nag-start ng mabulok pero nag-start din na mamuo yung mga mold sa mga dahon eh. Goods naman yung mga dahon guys, pero siguro dito sa place ko eh sobrang humid. Kaya kung mapapansin nyo ito dry, tapos ito almost 1/4 lang yung medyo moist. You know, dry, moist, dry, moist. So dahil naalis yung mga dahon eh yung mga isopods natin nakaborrow kasi wala silang hiding place. Ayan guys oh, cappuccino spotted. May isa dito oh. Yung mga puti guys ay calcium powder yan ha. Tapos napansin ko, itong mga pellets na iniiwan ko eh, kinakain nila guys, yung pagkain nila. Yan guys, so all good sila guys. May rubber ducky dito eh no. Oh, di ba? Surviving sila sa setup na ito. O thriving pala. Siguro thriving sana. <laughs> Hindi surviving, thriving dapat. Kaya natin rubber ducky.
Diba? Ang cute. Yun yung isa guys, oh. Tapos guys, kagabi, maintenance ng kanilang mga enclosures. May nakita akong dalawang kulay puti. Akala ko that's na isopods yung pala. Exoskeleton nila guys. Lumang exoskeleton ito. So ang mga isopods guys, ay nag-shed din pala. <laughs> Akala ko that's na. Yung pinagbisan lang pala ito eh. Ayos din eh, no? Tapos dito sa red panda natin, parang may nakita akong maliit na isopod na parang transparent ang kulay. Ayun yung red panda natin, oh. Naka roly poly. Yun guys, may nakita ko dito parang maliit na isopod eh. Hindi ko alam kung anak nila yon. Yun pa, nagtatago dito, ano, nag roly poly na agad oh. So yun. Sana nga anak nila yun, sana nga nag-breed na sila dito. Transparent na maliit na isopod yun eh. Hindi ko na makita. Hindi na mahanapan yun guys. <laughs> Okay, meron tayo ditong rotten wood. Kukuha tayo ng mga woods dito para sa ating mga isopods. Ito eh, nabubulok na guys oh. Kayang-kayang durugin ng kamay. Kuha lang tayo guys para meron silang makakain tsaka hiding spots. Oo, diba? Ito ay kinuha ko sa bubong. Nakabilad to. So wala tong masamang elemento kasi nakabilad sa bubong to. Naarawan palagi tsaka hindi siya nakadikit sa ground. Kaya walang namamahay na anay or mga langgam. So malinis to guys. Hindi na kailangan banlawan to. Diba? Walang laman sa loob guys. Malinis yan. So yun guys. Lagay na natin to nang matapos itong vlog na ito. Sobrang haba na guys. Nakakaantok na ito panigurado. Marami nang tulog dyan. Ang boring na. Ito naman yung last part eh. Paglagay ng decaying rotten wood sa kanilang enclosure. So ayun. Next video na kayo guys. Patapos na to. <laughs> Maraming salamat sa Weird Pets Philippines sa pag-gift sa akin ng mga cute na isopods. Salamat sa inyo guys. Ang babait ninyo. Thank you. Maraming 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 salamat guys sa panonood ng vlog na ito. Sana kahit simpleng vlog na ganito eh na-enjoy nyo naman kahit paano. Wala pa tayong exotic pets na aalagaan. Waiting pa rin ng papers. So ayun. Maraming salamat at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines.